Bangi sa problema sa utang. Baw kini ang sagad nga reklamo nga madawatan sa Lupun, taga Pamayapa, sa barangay Ligaya Jensen. si ni Norma Panes, Lupun officer. Ana sa tulohang tudlima ka mga reklamante ang ilang ginaatubang sunod lamang sa usa ka bulan gani lisod alang kanila ang pag-settle sa mga problema maong mapasalamaton kini dihang dunay gipahigayong libreng pagpakonsulta pero usually jud dire kada kasagaran jud dire kana problema sa lupa. anak may mga naga sulod sa area. Pero kana siya dalasan may may masitelman Kung minsan nga dili gyud masitel, usa si Tatay Rogelio Notario ang nahatagan og kalinaw sulod sa otso ka tuig niining pagpamproblema sa iyang property. Gigalay gayanya ko unsay maayong buhaton, unsay mga paagi nga buhaton, Mao nga, linggo, salamat kayo kay ako do kay na ako na nga ginaproblemahan. Gikan pa niya doong 2015, hantot, iabot na lang 2021, wala pagyapon masolbar. Oo, oh, ma, na, murag na ay kaklaruhan na kay simple abogado na ako nakatubang. Oh ang yang mga pahayag mo ni imong buhato ingon man si Merna Gonzales nga natin-awan usab kung unsay mga angay nilang buhato na sa ilang mga panundong property gikan sa ilang inahan ay opo salamat kayo ma'am kay dugay na jud mi nagaplano nga ano ba na mo adto gani sa attorney kay ang tigulang ginaano ano naman pud mi na magpahimo lagi og ano tapos nadunggan na ako, layo pa na dito pa sila, pag-agis ay salamat kay naaday mo to gahapon ni una pang muadto jud ta sa sa barangay kay muadto ang mga attorney yuta sa iyang mama isa lang gud kay hektar ma'am pero ang gusto man gud sa tigulang kanang samtang kay tigulang naman siya samtang bui pa siya kanang dili pud magkasamok ang iyang mga anak ya nya okay gapo kayo ang ano klaro kayo ang ano ang dapat namong himuon ma'am ang Free Legal Caravan, inisyatibo sa Brigada News TV. Ilawom sa programang Di Pwede kauban ang legal team sa Integrated Bar of the Philippines Sakjan Chapter o Lady Lawyer Circle. Gani sa mga wala makasalmot sa mga free legal consultation sa Barangay Ligaya, pwede usab nga personal nga up sa buhatan sa IBP ug abli ang ilahang buhatan alang sa mga legal nga pangutana gikinahanglan lamang matud pa og igong rekisitos nga makit sa inyong mga TV screen lauman usab ang pagduaw sa Brigada News TV sa inyong mga barangay sa so General Santos alang sa libreng konsultasyon in the heart of changing lives kini si Russell Jean Mantile sa Brigada News Jensen Brigada News